Guys, dito tayo guys. So, ito yung lote natin. Oh. Yan. Ito yung lote natin. Ayan. Ito. Yan guys. Pero susukatin pa. Basta ito yon. Ito.
Tatlo lang nakikita ko.
Andun, bagong panganak, tatlo yung anak.
Yan, nagsusukat na.
Ay, mama, mama oh.
Ay, ito.
Hindi ko makita yung Pen, hindi kami lalaban, Pen. Pen. Hindi kami lalaban.
Yan. Yan, ito yung lote natin guys. Medyo may patatambakan tayo dito. Ito po.
Ay, sabi niya magkasunod daw tayo eh.
Opo, ito po yung sa inyo, sa tabi. Opo, sa tabi po.
Hanggang doon pa sila, oh.
Ayan.
Rural bank mo pala yung nagpasukat dyan mo.
Oh, ruler.
Meron yan, nasa kanya.
Ayan. Ay, may ano, ayan yung map niya.
Hindi, isa lang. Oo, isa lang. Ano, 62 inyo na.
62.
Saan po banda ni Ate Janet?
Ayan, 62 yung sa amin dito.
Hindi, pag ganun po yung, pag ganun, pag ganun po. Sundan niyo po yung kalsada.
Adi tatapat sa kalsada.
62 yung sa amin, 42, 42 yung iba.
Ha? Hindi, lahat na 42. 62 lang muna kasi sila lang naman ang malaking kinuha eh.
Opo.
Diba?
Opo.
62 inyo. Tapos sunod, 42 na. 42, 42.
Adi, ibig sabihin 62, tapos ako na.
62 yung sa amin.
Kasi ito, tanda mo itong sinusunod.
Ito.
Ito, oo. Kasi kanila yun.
Sinusukat na para malaman namin yung kung saan.
Hindi, sila nga masusunod. Kasi depende sa sukat.
Hindi, maramihan naman.
Oh, maramihan.
Okay lang yun.
Kaya nga.
Ito kami lahat. Oh, yung mga kumuha.
Eh, nagsukat sa amin eh. Oo. Hindi, siya kasi talaga ang... Kasi pagbilya kasi mas mura.
Ano ba yan? Yung video dito.
Vlog po, vlog lang.
Vlog ba, vlog ba, vlog.
Vlog.
<laughs> Opo. Konting vlog lang.
Kasama pa ako sa vlog. Ang mga pisang ang ingay.
Ay!
<laughs>
Palinggo.
Ayan na pala yung sa rural bank eh. Nakadamit na rural bank dam.
Tao nga nila yun, yung ano, yung mga sukat.
Kaya kailangan dapat matuto kang umakyat.
Pwede na ako, kahit ano, pwede na ako.
Lalagay na sila ng muon guys. Lagay na ng muon. Ayan, nagmumuon na. Muon dito. Ayan, babaon na ng muon.
Yan ang 42.
Ano po ito? 42 na po ito.
Yan yung amin.
Yan. Baka may cobra dyan. May butas eh oh.
Tatak ka naman para ka na. Natural, may butas, may drainage yan eh.
Ayan oh, may butas oh.
Okay lang yan. Ang style niyan, di ba ito yung palalagyan mo ng ano, yung ganon, yung drainage. Ang style niya, pasisementohan mo, palagyan mo muna ng drainage. Tapos pwede mo sakupin yun dyan, tapos ganon.
Oo. Oo, yun yung sinasabi niya. Pero kahit pwede mo rin hindi galawin.
Oo. Hindi, mas maganda sakupin mo na para malaki.
Oo, sakupin mo na.
Kasi wala naman na yan, hindi na magagamit yan eh. Ang style lang niya, lalagyan mo lang siya ng drainage kung saan yung sakop mo. Para may extension ka.
Pero kung tutusin, hindi kasali yan sa atin, no? Yung baba na yan.
Oo, pero maganda yan gawing extension, kusina, labahan.
Oo. Oo. Oo.
Kasi diretso drainage yun eh, labahan.
Oo. Ang maganda dyan, hindi ka na magpapaukay pagka gagawa ka ng CR. Rekta na.
Hindi, hindi pwede ah.
<laughs>
Papahukay ka pa rin. Pang ano lang yun, mga labahan.
Ayan o.
Hindi pa pwede rekta yung tayo mo dyan. Gagi. Gagi.
<laughs>
Papapuso negro ka pa rin dun.
Ang ganun.
Oo.
Eto, hanggang dito pala yung sa atin.
Ibig sabihin niya na yan.
Eto. Siguro diretso dito. Kasi ito lang yung sa atin, ito.
Maliit lang yung ano, 36 eh, no?
Ah, sobrang liit lang, 36, parang 20 nga lang eh. Parang 20 lang. Ayan. Oh, parang 20 lang to eh.
Yung 42 nga, maliit lang eh.
Ang liit eh. Sobrang, parang sa bahay lang natin. No? Tingnan.
Hindi ang problema kasi mahaba.
Ito. Oh. Ano lang oh.
Mahaba naman kasi siya.
Dangkal lang. Isa't kalahat. Isang kalahating dangkal ko lang ang 36. Isa't kalahating dangkal ko lang. Pero yung pahaba niya,
Mahaba. Mahaba talaga siya.
1, 2, 3.
Ganda nun na isa sa boss mo.
Mga limang dangkal ko. Limang dangkal. Ito nice oh. Ayan oh.
Para papicture mo sila lahat-lahat para makikita sila isa.
Oo.
Ito yung sa amin, ito.
Oh, yan.
Ah, yan, 62.
Ito. Bali,
Eto, basta i-recrap mo yan,
Ito.
hindi pala kami tatlo nito.
ah.
60, 62, 36, 42, 42.
Oh. Sige, sige. Ayan na, nakuha mo na. Sige.
Okay, thank you.
Ang tawag doon, kuya, gagawin mo dyan.
Hindi kuya, paliko lang to. Eto, dito. Eto yung dito yung sa amin.
Oo. Tapat dun.
Ito muon na to.
Kahoy na yun.
Ito.
Yun.
Ito.
Malaki yan. Pag na...
Ito.
Sa dulo,
Ito kuya, ito.
tapos ang dulo niyan, doon sa ano, kanal.
Ay, ito. Ay, may muon na. May muon na pala dam eh.
Ay mo na yan.
May muon na ito. You know.
Pagawa kang bahay. Pwede kayo doon sumakop ng kahit pang lababo.
Teka. O, pinaka-drainage nyo na yung kanal.
Parang hindi na ako magpapahukay. <laughs> Hindi ka na magpapahukay, diretso na.
Ang kailangan pa noon, wala kang problema sa kanal.
Hindi. Ang papadera mo lang muna.
Antimano, meron ka ng kanal.
Kaya lang, ang problema kasi baka mamantot.
Hindi, ang padera mo muna.
Hindi naman yan.
Ang padera mo gagawin mo dyan, open mo lang muna yan.
Hindi, ang gagawin mo na lang dyan, ano yan, yung parang tata.
Ito, pang ganyan.
Yan muna.
Tapos hanggang doon. O, yung harap, huwag mo na padera niya, open mo lang.
Oo.
Oo.
O, napakaluwag na nito. Malaki to.
Maliit.
Ano maliit yan?
Malaki yan. Pag nakulong mo yan.
Yan.
Pag nakulong mo, napakalaking bahay niya na.
Baka malaki nga eh. Maliit ka dyan.
Kita mo yung kay Ate Inday, di ba?
Uy, kahit dito ang, kahit, ay, oh,
67 yun. Halos ganyan. Tama, ang laki.
Ito hindi na namin sa amin to. Pero palagyan ko ng tosang daw to. Para pwede namin lagyan pa ng ibang mga bagay. Ito.
na tambak?
Itong lubog na to.
Pag yung may tambak, madalang na yun.
Yan, yan.
Dati yung magbobotohan.
Tingnan natin kung kaya paglalakarin yung sa atin.
Sakto.
So, simula dito.
Laki yan, baka kala maliit yan.
Tama to, pag nalinis mo to, pag natanggal mo yung damo na yung natambakan.
Eh ano to? Wala to.
Wala, bali daw yan.
Wala, bali lang kuya. Tapos hanggang
Sa sagad na ito hanggang kalsada.
paano kami patusok eh. Hanggang dito. Hindi kami diretso eh.
Ito, 36 hanggang doon.
Pabali yung sa amin, paikot eh. Yan, tapos hanggang dito. Hanggang dito.
Ano, yung
Yan.
Kay Janet?
hindi, nakalagay doon 36 eh.
Hanggang dito.
Mauna daw kami.
40 din.
Kunin ko yung lupa ko.
Kaya na, ano, malaki rin yun. Kasi yung tita ko sa Maynila kasi, di ba nga sa
Mukha lang maliit tignan, no?
Yan, hanggang dun.
Maynila, maliliit lang yung lupa.
Hanggang dun.
Pataasan lang yung bahay nila.
Hanggang dito.
Looking for floor.
30 lang yun, 30 square meter. Pero maluwag din. Kaya sabi ko, magpagawa ka ng 30, maluwag na yun.
Ito, 62 eh. 62. Malapad lang, no? Malapad lang siya ito.
Sa inyo malaki.
Oo, malaki.
Pagpakalaki ng sa inyo na yan.
Oh. Gusto ko sana pag probinsya, malaki talaga kuya eh.
Eh, sabi mo lang maliit yan. Pag pinatayo mo bahay yan, miniatura ka dyan pag pinuno mo ng bahay yan.
Ito. Ito.
Ay, dalawang bahay yan kasi. Yung lupa niyo.
Hindi, problema kasi garahe.
Hindi,
Pwede mo nga i-extension yun, no?
sa harap.
Pwede mo nga i-extension yung garahe doon sa may drainage. Pwede mo sagad yan.
Man, di sinasagot.
So ito yung sa atin guys. Ito na.
Tapos na pala na muna yung sa atin eh.
Meron na lahat. Pwede na tayo umuwi. Kaya lang <laughs> bayad ka pa pala survey. Yan. Yan. Sige dam, lakad ka pa. Mula dito hanggang doon kay madam, yan lupa namin yan.
Pwede mo pa to sa God parkingan.
Oo, pwede pa daw yan tabunan mo ng ano, ng parang ganun yung bilog na yon, no.
Kosak.
Kosak, tapos pwede nang sakupin yon na, pero hindi yung kasama sa bilang. Ang bilang lang ng square meter hanggang doon. Sa nakatayo doon.
Diba? Kung saan yung nakakuha tayo.
Kung sino merong kukuha, di ba? Yun, no?
Saan yung meron daw?
Yung pagmamayari ng iba. Yan dati naman eh, na yata ikaw
Si Bolbolok pala dala natin guys. Ayan guys, si Bolbolok.
Ang dami ko.
Balang araw, magandang maganda paint niyan ni Bolbolok guys. Soon, makikita niyo si Bolbolok. Ito yung gagawin namin.
Hindi nga, sasakupin nga yung drainage para maluwag yung sa atin.
Ganito. Oh. Oo nga. Ibig sabihin, ganito yung gagawin natin para maharangan. Tapos, pwede tayo maglagay ng bilog dito para pwede natin sakupin yung itong kanal na to.
Oo, ayan, ganyan.
Tapos, pwede, pagka nalagyan ng ganun, basta may madadaanan yung tubig. Tapos, pwede na natin sementohan diretso yon.
Oo, yun, pwede.
Basta may madaanan na yung tubig.
Galing ba yan sa Santo yung
So, yun guys. Yan pala yung lupa natin. Yan, nakaguhit na yan. Yung may puti, tapos nakatayo ako. Yan pala yung sukat ng lupa natin guys. Natatayuan natin. Sana swertein tayo. Magkaroon tayong pampatayo. <laughs> Yun lang, na-share ko lang guys. Yan yung sa mapa, nakabilog. Yan yun sa amin. 62 square meter lang guys. Mahirap lang tayo guys. Kaya yun lang nakayanan natin. Pero at least guys, may titulo guys. Okay na rin yan guys. Basta matayuan natin ng maganda-ganda. Pwede na rin tayo mag-park dyan ng mga sasakyan. Pwede rin, sa taas na lang yung bahay natin. Puro baba na yung parking. Para maraming sasakyan yung kasya. 4, 3, ganyan. Tapos sa taas bahay. Kaya pag-iipunan natin guys na makapagpatayo tayo ng bahay sa lalong madaling panahon. Hindi man nakisama yung drone natin na malinaw yung kuha. Pero sana makisama naman yung panahon sa atin para makapagpatayo tayo ng bahay.
Nakisama sana yung tadhana sa atin na swertehin tayo sa buhay. Na makaipon pa tayo ng pera para magkaroon tayo ng pampatayo. At dyan tayo magbubuo ng project car natin. Diyan tayo mag-a-assemble ng magandang auto natin kung uso pa ang auto. Hindi pa tayo maano ng mga electric car. Diyan tayo mag-a-assemble ng mga auto natin. So yun lang guys, kukunin ko na yung drone. Bahala na kayo dyan sa buhay nyo.
Landing.
Babush! <laughs>